Mga dapat tandaan sa pagbabadyet: una, huwag kakalimutang dagdagan ang iyong kita. Pangalawa, huwag kailanman magpapadala sa maranyang estilo ng pamumuhay. Pangatlo, huwag kalimutang regular na tignan ang iyong gastusin. Pang-apat, huwag unahin ang gusto. Panglima, huwag gumastos sa mga hindi kailangan. Pang-anim, huwag kalimutang hatiin ang iyong kita. Pang-pito, huwag umaasa sa utang para mapagtakpan ang mga gastusin. Pangwalo, huwag kailanman gumastos ng higit sa kinikita mo. Pangsyam, huwag kalimutang tignan ang iyong budget. Pang-sampu, huwag gumastos ng walang listahan ng budget.